Wala nang bunga mangga, pero tagbunga na ngayon ng mga Indian Mingo.
John. Huwag bumalag sa maya-maya at mapapagbintangan.
Salamat sa invite mga kalaot. Ama namin.
Ama namin. Happy birthday nga para sa anak ni Paring Kalaot.
Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo. Good morning mga kalot natin dyan. Panibagong araw at panibagong vlog. At welcome na naman po tayo sa ating panibagong vlog ngayong araw. Ngayon po ay araw po ng Bernes. Bernes po. So ngayon uh, nandito na ulit kami. Aming lulutuan. At ito nga, iniwan namin yung aming sinaing kahapon. At
Ano sana ito? Si Robert sige na.
ha?
Sino isda?
Kami, nagsaing kahapon.
Ano oras?
Oh, umuwi kami alas singko. Sinalang namin yan ng alas diyes. Umuwi kami alas singko.
Sino kasama mo? Si Robert?
Oo, kami naglinis. Kami naglinis. At uh, tulong, tulungan na namin dalawa. Pinasaing nga rito sa akin ni Mayora. Kahapon ng uh, mag-alas diyes na ng gabi. So ngayon, uh, pagdating ko diyan sa malaking bahay, aba, wala naman tilapia. <laughs> Umuwi ako.
Hindi nahugasan mo yun.
Umuwi ako. Ang pag-uwi ko, na diretso na akong tulog. Sabi ni Jojo, bukas na, langanin na daw. Ay, wala naman tilapia pa eh. Eh, siyempre, ang paglilinis pa noon,
Saan pa?
ang paglilinis pa noon, di abutin tayo ng gabi. Ay, ano, umaga. So, kaya, pinagkuan na lang. Kanina namin, uh, ay kakahapon namin sinaing ng alas diyes.
Hindi kayo nagkainuman ni Robert?
Ha?
Hindi.
Ang?
Hindi kayo nagkainuman?
Hindi. Sabi ko, ipas muna. Ay mahaba-haba pang labanan. Mga may, may gitna lang naman na isang linggo. At siyempre, magtutuloy-tuloy pa rin tayo magluto. <clears throat> At wala pa yung ating mga kasama. Malinis muna dito. Linisan muna natin to. Saan kaya walis? Ah, walis.
Ito yung sumaway. Da.
Ah.
Ah.
Yan.
Ah, si Vice Mayor.
Sila?
Yeah, si Mayor kasi niyo.
Oo.
Nasa ospital. Kasi, aking kwan.
Ito na muna. Para magutom na ako ah.
Siya yung kwan eh. Sinagit to.
Wala ko kanin.
Oh, yun, oh.
Sino nagkalat sa dito?
Ha? Oo, sumusunod ko. Baka yung mga sili. Hindi sa akin. Oh, yoko. Hindi, dinala pa sa ano. Oh. Kaya mga kuya, hindi dinala, no. Yung mga kilala ko yan.
Ay, pinasara ko na lang yung gate. Kahapon pa doon. Sabi ko, May John, eh, sara mo na lang yung gate mo.
May nabangga pa doon, may bumangga pang babae doon kahapon.
Saan?
Diyan, sa poste.
Ba?
Lasing.
Pagbintang pa yung van. Hindi. Eh, may kausap sa cellphone. Ay, hindi kasi poste dyan, nasa gitna dyan, katapat ka lang Junior.
Oo.
Naipit ko sa motor, dali-dali ang takbo doon eh.
Hapon ka na umuwi?
Oo, gising ko na.
Hindi nagala rin.
Naipit, iyak, naipit din sa motor, naipit. Ay, ang van nakatingin lang yung driver ng van. Ay, dali-dali ang takbo palabas. Ay, pinadala doon sa kuan, sa global.
Tubo, ang abutin na doon.
Hindi naman, hindi naman siya kuan.
Ito ba?
Hindi naman, may sugat.
Grabe.
May sugat siya, konti lang. Butit naka-helmet.
Hindi mo ba ako ano? Yung gamot ni...
Tumalsik yung helmet eh. Naipit siya nga doon sa motor, di makatayo kaya dali-dali ang takbo. Palabas. Ay dito sabi ko, ano yung may nag-away?
Uwi ko na ang kutsilyo.
Ay, malinis na mga kalaot.
Wala ko na kutsilyo. Kala ko.
Ay mga kalaot, ah, medyo malinis na tayo, di ba? Hmm. Nawalis na natin lahat. At si Bay naman nagpainit na ng tubig. Kung ano mang desisyon ngayon, tuloy ang bangi. Kahit basa ang bunot. Ah, di ba? Ba yung malinis? Ayun mga kalaot, at kakain muna kami. Yung aming sinaing kahapon, wow, parang sardinas talaga. Grabe. Ah.
Sarap yung sa ilalim. Malambot yun.
Alis, alis ka dyan. At akin ko ano itong lamisa. Alis yung kuha. Kainan muna tayo. Hmm. Ano?
Tama na po.
Tingnan mo, ang ulo mga kalaot, oh. Sarap.
Ulo. Laki ng sibuyas.
No, takpan ay.
Wala akong patis. Nagapos kayo.
Ano yan?
Yan.
Aray!
Nakaamoy.
Ay, hindi nakakain sa ibang bahay yata yan.
Nakaamoy.
Wala yan.
Yan.
Naglakad lang yata yan.
Lolo.
Ay, hinahanap ni si Dagol, oh. Yan ah.
Hindi mo nakain sa ibang bahay yan.
Barko. Mababaw kaya ito.
Ba't yung dala mo matigas?
Saka ano.
Pampal siya. Pampal yung kinuha namin. Babaw ay no.
Sabaw. Wala ka lalagyan. Yan, planggana. Ba, hindi ko sabi sa'yo, wala kang lakad. Hindi sinabi sa'yo na kung paano Jerry mo.
Sige. Dito na, hindi ko nalagdagan ng asin. Bubo pala natin. Nicole, kain na!
Wala daw lagayan. Wala daw hugas.
Kuha plato doon sa malaking bahay. Kahapon, nagkap nagkapera si Renato kahapon.
Baka.
Binigyan ng alak ni Mayor at saka isang libo.
Ba?
Tuwa ah.
Magaling pa siya, wala mo siyang ginagawa eh. Nagkakapira.
Kailan?
Kahapon.
Hindi mo sa Batiker T V kakapira.
Diga, dagala na oh.
Tang na ngayon.
Oh. Ba't yun?
<laughs>
Pag bumulag ta maya-maya, ikaw mapapagbintangan.
Nga. Kaya.
Gayo.
Kumain ka na!
Panay na sa makapal mukha eh.
Ayun ang plato ah!
Mayroon na siyang anim na anim na gin.
Lagyan ng plastic!
May isang libo pa siya. Ah, pinainggit pa kami dito eh. Gabel, pumunta pa dito eh. Pinainggit pa kami.
Ha?
Pinainggit pa kami. Nagalit ulit si Dagol.
Ay mga kalaot, tapos na po kami nagkainan. Ayan, ang kainan ng tropa. Ay wala, inaantay pa rin namin yung amin pong uh, desisyon nila kung magluluto man o hindi. Dahil siyempre nandito kami sa lutuan. Ay, sila, ayan sila Mars, oh, nandito wala yata lakad kasi siya ang kasama doon sa mga house to house. Wala ka dyan si Vice?
Alam mo, ah, parang napansin ko si Lilian.
Alin yung sasakyan ni Boss Derek? Lexus? Yan mga kalaot, at wala po kaming luto at kami pa uwi. Uh, tayo po ay magmumuni-muni doon sa bahay. Alright, let's go po. Alright, yan po mga kalaot at nandito na po tayo sa bahay. Hoy, maaga pa. Ba?
Yung mga anak.
Ba't tulog pa kayo? Alright, so ayan po mga kalaot at nag, dito pa rin tayo sa bahay. Nag-antay lang po tayo ng ating tawag ngayon. Kasi uh, wala lang pong lakad po yung uh, mga hindi kasama yata ang supporter ngayon. At mamaya may meeting di Abanse. So ang pupunta ngayon, saan ka pupunta sa Sungay? Pupunta lang yata yung mga kandidato, yung team. Team G D N. At kami naman, hindi nga ako makaalis eh. Walang punta saan at akong laot. So wala. So walang galing nga tayo kanina at magluluto nga sana. Yung pala eh wala namang luto. So ngayon may meeting di Abanse, baka mamayang hapon na merienda. Pala ang team. Hmm. Ito maganda dito. Team J D N. Siyempre waiting waiting lang muna tayo. Wohoy! Pasahin ka mo! Pare balat sa kasi.
Kala namin makakatay ngayon yung baboy. Kaya maaga pa tayo magising, magising. Ay, naka-medyas na ako. Dahil nga mainit, gawa ng kahoy ang lulutuan, paglulutuan. Kasi pagkagasol, lalong mas matagal sa gasol. Dahil eh, mahina lang yung heavy duty. Pero mayroon namang mas malaki. Kaya lang eh, wala na kaming ginagamit ngayon. Nalipol na lahat yung uh, pinabili natin dati ng dose pirasong heavy duty. Siguro mga may nanghihiram. Tapos marami rin mga talyasi. Yung binili pa noong twenty thirteen. Ay wala, ubos lahat. Wala na akong nakita doon sa lutuan. Ayun no, sa... Kasi pagka... Pagka may nanghihiram, halimbawa pupunta ng Ilocos, magdadala ng dalawang talyasi, dalawang heavy duty, hindi na makakabalik. Kaya wala na. Ngayon, wala nang magamit. Ganon yun. Pagka may, o basta may pahiraman. <clears throat> Wala nang, konti na nga lang talyasi, ubos na lahat. Nakalimutan na eh. Pero yun, naroon lang yun sa manghihiram, di ba? Alam na yung manghihiram. Hindi lang nila siguro napasauli pa. Pero matagal na eh. Wala na siguro din yun.
Three years na, nakalipas.
Three years? thirteen? two thousand thirteen pa yun?
Hindi yung ginamit dito.
Hmm. Wala na nga yun yung dito.
Pati mga ice pack noon eh.
Wala na yun. Karaan, takbuhan. Pero twenty thirteen pa yun, pinabili ko yun eh. Ay, naubos na lahat yun. Dapat pagkagayon pala, pagka, kuhan, maglagay na ng isang bodega, di ba? Mga kalaot, ano? Tapos ipapadlock. O yun, kung may okasyon, saka bubuksan uli. Mahirap naman yung manghihiram, ay ano, magsaka na kukuha pag may okasyon, wala nang mahugot. Pero meron akong nakikilalang gayon, ah, yung ama nila, saka ina, mayroon talagang lagayan yun talaga ng isang mga gamit. Uh, yun, uh, binubuksan talaga yung taon-taon na tuwing pista. Yun eh, nakabalot ng kuwan, nakakandado. Tapos eh, saka na yun ilalabas pagka gagamitin na yung halimbawa, dispiras, pista. Tapos pagkatapos mo linisin uli, saka uli ipapasok. Ayun, hindi kagaya ngayon. <laughs> Pabaya na sa kuwan eh, tawag ito, sa gamit. Iba kasi yung marunong magluto, yung talagang marunong magluto, yun talaga mahilig magtabi yun. Yung mga ganyan, yung nakakaintindi sa pagluluto.
Ayun, kaya pag hindi ka parehas marunong magluto, akala'y napakamura lang yung kuan, mga sa mahal pa naman yun.
Hmm? Wala kang kanin, magsaing. Alangan, ano kakainin niyo magsaing.
Sa mahal naman yung mga gamit, yung pangmalalaking talyasi, kawa, mahal yun.
Ay, hinihintay ko pa rin Robert.
Tapos heavy duty. Sabagay, hindi kuan naman, na uh, uso naman dito karamihan ay uh, kuan, kahoy. Kasi ang mga kuan lang dito nagagamit ng heavy duty, yung mga kiter talaga. Yung mga kiter. Okay, marunong din naman ako magluto doon sa heavy duty. Pero mas mabilis ang luto talaga ng kahoy. Kagaya ng panggatong namin ngayon, no, tigas ng mga kahoy na yon. Ah, mas madali, eh, salpakan mo lang maraming kahoy, kaya lang napakainit talaga. Ayun, yung ginagawa namin, narangan yero. Mas maganda rin yung gawin tungko, yung tungkuan yung kuan, putol na drum, yung galvanized na drum. Ayun na magandang eh, gawin tungko, bubutasan yung gilid, hahatiin yung dalawa. Yun, na uh, hindi mainit yun. Pwede ka doon magsaing, magluto ng ulam, ganun. Pero pagka open talaga, kung hindi ka maghanap ng yero, mabu yung balahibo sa paa, ubos talaga yan. Lalo pag kawayan, alagablab. Kaya ako ay nagmedyas na ngayon, hindi naman nagagamit. Gawa ng mamaya pa siguro ng hapon. Anong sabi?
Tapos pa rin Robert, pag-chat niya sa'yo.
Wala nga. Bah, dami ng bunga mga kalaot yung talisay oh. Yan na may kuan, ah, dala lang ng mga ibon. Kaya nagtumbuan dito. Dala ng tagak. Oh, nandiyan ang labuyo natin mga kalaot. Ayun. Ilap. Ay, hindi. Hindi ang labuyo. Ang labuyo kasi ay maitim yung paa. Pero nakita ko siya noong isang araw dito. Masyado na siyang mailap. Ganyan lang din siya kaliit. Krrrr! Minsan nandito yan. Hindi naman yan at puti ang paa, itim ang paa ng labuyo natin. Natin na lang hanapin. Grabe, mahapdi pa yung aking balat, mga kalaot sa kuan. Sa init. Pagluluto doon. Ba, may aso dyan si Boss Jipoy ah. Ano yung K nine?
Kinain nga. Yung mga manok natin. Ito, may tugtog naman dito banda. Wala nang bunga mangga pero tagbunga na ngayon ng mga Indian Mango. Sa taas marami ng bunga yung Indian Mango doon, sigurado. Dito lang tayo ikot-ikot sa kakahuyan, sa manggahan. Pala. Di pa tayo ngayon ma makakalakad ng kuan, kuan ng araw-araw po magluluto. Akala ko nga makapunta na ng laot eh. Pero wala ring huli ngayon sa da, sa laot, wala ring mahuling bangus. Kaya eh, dito na lang, sobrang pang init ngayon. Alright, sa at update ko na lang po kayo mamayang hapon sa ating pong uh, mag, mag magkita tayo sa next upload.
Nangyari basurahan na, wag mo na basura yan.
Uh, marami pong salamat po sa inyong pagsusubaybay po sa ating munting channel. Bye-bye po sa inyong lahat. I love you all and God bless.